The views expressed in this podcast are solely the opinions of the host and the guests. The content is intended for informational and entertainment purposes. Listener discretion is advised.
Welcome back, guys. Andito na naman kami for another episode ng Kwentuhan Lang, Walang Personalan. It's Aves.
And it's Patrick. We're back again.
Ah, we're back.
<laughs>
It's been a while ulit.
Oo nga, ang tagal rin, ano? Tagal na natin naghintay.
I know.
Hindi na tayo nakakapag-record, pero
Yeah. Basically, si Patrick, nagkaroon siya ng bagong baby.
eh, ikaw rin, nagkaroon ka rin ng bagong baby eh.
Oo. So, parang kami nagka-baby, pero ibang baby, syempre.
Basta,
Ayun, yun yung ano namin, yun yung
tiyanak po yung baby ko. <laughs> Hindi, hintayin niyo na lang ho, hintayin niyo na lang.
<laughs> Sana kita. Hintay, hintay, ah.
Oo.
Ano ba dapat pag-usapan?
Well, kasi sometimes hindi ba maraming bagay ang nagiging reason kung ba't tayo tumitigil sa mga
Oo. Yung kung saan tayo nakafocus.
ginagawa natin. Oo, nawawala yung focus natin.
Oo, yeah. Ano yung parang nagpapawala sa focus? Parang may ano dyan, no? May, ano ba yung tawag doon? Tukso.
Ah, tukso ba agad?
Tukso.
Hindi ba pwedeng <laughs> hindi ba well, masasabi ko rin na tukso, oo.
Kala ko toko eh. <laughs> Toko. Hindi, tukso. Oh, sige. Tukso or what would you give another term kung hindi, ano, tukso? Kung medyo masakit ang tukso para sa'yo? Parang kasi when you hear tukso, parang sinaksak eh, tukso.
Parang <chuckles> parang negative ba, gano'n?
Parang ano, medyo harsh eh, no?
Oo. Well, natukso na rin, parang tukso na rin yung nangyari, pero it is a good thing naman kasi, tingin ko.
Tukso na rin, ano? Parang ano yung, yeah.
Mm.
Would you consider na kaya hindi tayo nakapag-record, may mga tuksong naganap o hindi naman? I don't consider tukso, no? Parang
Ah, well, ang dami ding ng mga tukso na mga naganap.
may side, may negative side.
Pwede natin sabihin 'yan, oo. Eh, how about you, Aves, marami bang tukso?
Alam mo, ito <laughs> sa recording natin, tama ka, may mga tukso na.
<laughs>
Let's say, tayo, busy nga tayo kaya hindi tayo nakapag-record.
Mm.
Pero malay mo, kaysa yung meron tayong moment sa, oh, mag-record na tayo, biglang nag-enjoy ka bigla sa, oh, may YouTube video. <laughs> Hindi mo namalayan siya, tapos na yung oras na pang-record natin.
Wala ng time, 'di na nagawa, oo.
O kaya to, may naglalaro ng bubble games eh, biglang <laughs> ubos ang oras eh, no?
<laughs> Oo, grabe nilaglag ako.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
Sa mga hindi ko nakakaalam, ano lang yun, parang PC game lang na simple.
Bubble shooter po yun.
Bubble shooter, no?
Oo, eh, kasi sometimes 'pag yung tapos ka na sa work, wala ka ng gagawin kaya parang natutukso ka na do something fun. Ah, kasi kapagka yung bored na bored ka sa work pagkatapos wala ka talagang ginagawa, makakatulog ka, eh.
Yeah. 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 Yes, yeah.
So ayun po yung tukso na Isa sa mga nagagawa ko lately.
Ano, simpleng tukso, eh, 'no, simple.
Yeah. How about you, Aves? Anong klaseng tukso naman ang iyong ano, na-experience lately?
Tukso, Tukso lately, ha, hindi ako nakapag-gym masyado so napapakain ako marami. Ito bumabalik ko ang ano, pounds.
Ah, masarap yan.
<laughs> Tukso ang pagkain.
<laughs> Oo, ay marami talagang tukso diyan, may games, pagkain, bisyo, babae.
<chuckles> Yeah. Ang dami, eh. Bisyo 'yan. Babae, mga gano'n, eh, 'no?
<laughs>
<laughs> Pero ikaw, let's say, ano ba yung mga tukso mo ngayon, yung top 5 na tukso mo?
Okay, so here. Okay, siguro sasabihin ko na sa kanila 'no.
Oo.
Nagpunta po kasi ako sa Petland 'no, yung pong Petland bilihan niyo ng mga pets niyo, Petland nga, eh, 'di ba?
Yes, oo.
<chuckles> Aso.
Oo, yeah. Oo, oo nga.
So, ang pinakabinebenta po nila dun yung mga aso, mga puppies, ganyan.
Yeah.
Nakakita ako ng poodle. Bigla talaga ako natukso, sabi ko, "Gusto ko talaga 'to." Pero hindi ko pa siya puwedeng bilhin nung time na yun because kasi kailangan nilang i-hold yung poodle for 5 days.
Yeah.
Kasi nga ginagamot nila like yung mga vaccine, mga deworming, ganyan-ganyan.
Oo.
So, iniisip ko talaga siya, talagang pinag-isipan ko siya ng matagal kaya lang, talagang cute na cute talaga ako dun sa poodle na yun.
<chuckles>
<tsk> Nag-give in nag-give in na rin ako.
Puppy eyes 'no?
Oo, so pagkatapos ng 5 days binili ko na ho siya.
Yeah.
So ayun yung tukso ko na pinakamalaking ano, expensive siya, eh, kasi mahal siya, eh.
Tukso number 1. <chuckles> Oo. Ah, mahal siya, mahal ho siya. Hindi namin di-disclose pero mahal.
Oo, mahal.
<laughs> Yeah.
Kasi kapag siyempre binili mo sa pet shop, meron yang mga microchip.
Yes, oo.
Hindi ba meron yang mga documentation, yung mga pedigree paper, mga kung ano-ano, yung kumpleto na ng vaccination, ganyan.
Yeah. Tsaka yung pinuntahan ho ni Patrick medyo kilalang name ng pet shop, so yun, expect mo ng mahal dapat yan, 'di ba?
Mm. Oo, ayun na nga.
Kumbaga parang 'pag pupunta kang SM medyo may patong na, eh, kung punta kang palengke mas mura sana, 'di ba?
Oo, eh, kaya lang walang palengke ng mga aso dito, eh.
<chuckles> Oo nga, <laughs> wala, eh.
<laughs> Walang, ano ba yung pangalan ng bilihan ng mga aso sa Philippines?
One eternity later.
Bilihan, ewan ko lang, nakita ko lang sa palengke mga yan, nasa kennel, eh, mga nasa kulungan, eh, 'no?
Oo, sa kuwan, eh, kapag nagpunta ka sa Manila, may area dun na andun lang sila sa may labas, sa may bilihan ng mga aso, basta gano'n, bilihan ng pet shop.
Oo. Oo. Yeah.
How about you, Aves? Anong klaseng tukso naman ang iyong ano, pinaglabanan?
Tukso number 1? Eto yung tukso number 1 niya ho, yung pet niya, 'di ba? Ako tukso number 1 ko yung food pa rin talaga. <laughs> Paninindigan ko yung food. <chuckles> It's like alam mo yung kasi ngayon may mga stressor sa buhay, 'di ba?
Oo.
Pero stress in a good way and then may mga stress din na alam mo na busy, busy.
Busy kasi. Oo.
So kaysa ho na alam mo yung mapag-focus ka, the only way is you have to munch on something kumbaga, 'di ba?
Oo, kaysa mag-drugs tayo, 'di ba?
Yeah, oo pagkain naman.
<laughs> Joke lang. Oo.
Oo nga, kaysa mag-drugs, eh, 'no?
Joke lang po 'yun.
Oh, pwede mag-kava, which is next episode ho yan.
Kava, ayan.
<laughs>
Naku, pinaplano ho namin yang kava na 'yan, hindi na kami makahintay, eh, kaya lang siyempre maraming mga nangyayari, hindi rin namin magawa.
Yeah. I know. I know kasi last week dapat ho ito pero again, major life event so <chuckles>
Major life hindi lang major, talagang one of the most ano 'to, important life events talaga, yeah.
Oo. <chuckles> Oo, yeah. Enticing na ano, eh. Pero yeah, oh, promise na namin. So, kung di man podcasting ano namin, vlog na dating.
Vlog po with a V 'no, vlog.
Yeah. Yeah, vlog, hindi po blog. <laughs> <laughs> Ka-vlog.
Ka-vlog. <laughs> Oo.
<laughs> Pero yun, yung food talaga and then yung mga tipong kauwi mo dati siyempre nag-workout ako, eh. Gusto kong ano, maggi-gym muna ako then uwi ako. Pero ngayon medyo nalalaktuhan ko na yung gym tapos pagdating sa bahay, putcha kahapon kumain ako ng chicharon at saka longganisa.
Oo. Ah, masarap 'yan,
Sana all.
oo.
I know, sabi ko, hindi 'to healthy, hindi 'to healthy.
Hmm.
<chuckles>
Eh, 'pag paminsan-minsan okey lang naman.
Yeah, pero gaano kadalas ang minsan, 'di ba?
Ah, siguro mga once a day pwede naman.
<laughs> Ah, pwede, oo, 'di ba?
<laughs>
Ay na. Pero yun yung tukso number 1 ko.
Oo.
Ano yung tukso number 2 mo?
Tukso number 2 ko, siguro ano,
One eternity later.
bili ako ng bili ng gamit ng aso.
Ah, yeah. Oh, ng aso, okey.
Kahit mahal na siya, oo. Like mga siguro wala pang 1 month sa akin yung aso, nakakaano na ako siguro mga $500.
Oo. Yes. Mhm.
Yung
Wow, grabe, ah.
toy, yung mga
Wait, nag-ano ka, yung subscription ka online o hindi pa naman?
Papaano subscription?
So meron ata yung it's called Chewy.
Ay hindi, hindi, hindi hindi pa ako nag-subscription nun, oo.
Yeah, yun yung mga pang ano, social moments, pero you might be heading there na. <chuckles>
Oh, eh, kasi nung yung kasing pinagdalhan ko sa kanyang vet
Oo.
kuwan siya, masyadong expensive siya na maningil.
Oh, wow.
So, dun pala nakaka-$200 na ako. Gano'n.
Anong matanong, anong vet yan? What's the name of the lugar?
Hindi,
Yung sa kanila ba yan, yung Petland? Ah, okey.
Oo, so may, so okey, so 'pag nagpunta ka ng Charleston and Fort Apache, may animal hospital po doon.
Yeah. Okey.
Talagang makikita mo talaga siyang gano'n.
Yung tanong ko, is it closer to your place or ah, okey.
Closer siya, oo.
Kasi ire-recommend ko sana yung vet namin.
Yeah. Ang kuwan kasi, eh, ang sabi kasi ng Petland for the first 5 years dapat dalhin mo dito yung aso mo para magkaroon ng ano, parang wellness check siguro or something kung healthy ba yung aso, gano'n.
Ah, technique lang nila yun. <chuckles> Yeah.
O technique nila para makapagbenta na naman ho ng $200 worth na mga ano, mga vaccine, mga flu vaccine tsaka ano.
I know, mapagbenta. Yeah. Kung ano-ano. Yeah. If magkaano ka, if like you decide to change, check mo yung sa'min yung Aloha Vet.
Ayun. Oo.
Magandang lugar, parang Hawaiian na vibe yung dating.
Saang banda ba 'yan, saang ano 'yan, Aloha Vet?
It's Rainbow and Warm Springs.
Oo.
So, yung malapit sa'min.
Oo. Oh, well yun, yun yung pangalawa yun pala bili ako ng bili ng mga damit.
Yeah.
So, nung
So, is this parang part 2 pa rin, parang bili ka ng gamit niya and ginagamit mo?
Oo, yeah, like, yung isang bilihan ko nga ng damit nakagastos ako almost $50.
Wow.
Oo, tatlong pirasong damit yun, at saka isang chew toy.
Yeah. Uh-huh, yeah.
So, Hindi ba parang mahal na yun, eh, 'di ba?
Eh, <chuckles> yeah, mahal na siya for ano, yeah.
Kapag kasi hindi ka gumagastos sa mga ano tas gagastos ka ng gano'n parang, oh, mahal na rin siya.
Yeah.
So
It's like kasi nag-ano ka, nagka-responsibility na dati ikaw lang yung fino-focus mo, now you have another one, 'di ba?
oo, ayun tas yung pangkulungan niya, yung kennel niya, yung playpen niya.
Yeah. Yung treats pa niya niyan, wala pa.
Oo, eh, yun parang mga ano na yun, eh, yung, kulungan pa lang $100 na yun, eh.
Yes, yeah.
Tas yung, playpen niya 120, so yun.
Yung pads.
Yung ay naku yung pads niya mahal, yung pads niya siguro mga 25.
'Di ba, pads pa, 'di ba? 'Di ba?
Nakakadalawang pads na ako wala pang nakakadalawang container na ako ng pad.
Really? Wow.
Oo, eh, kasi ihi siya ng ihi so tsaka 'di ba?
<unintelligible> Yeah.
So yun, ayun yung hindi
But your tukso so far is good naman, kumbaga
Oo, ay hindi hindi, eh, parang merong problema dito, Abes, parang ang boring ng mga tukso natin, wala bang exciting na tukso?
Oo. <laughs> Ala
Pwede ba tukso na bumili ng aso, bumili ng damit ng aso.
<chuckles> Oo.
Oh, eh, ikaw naman pagkain, parang ang boring naman nun.
Alam mo kasi oo. Eh, nowadays kasi alam mo naman, tulad ko medyo bagong kasal ho ako, eh. So yeah, yung mga tuksong kakaiba, wala na ho sa sistema ko 'yan.
Oo, 'yan. <chuckles> Iniiwasan na ho 'yan, oo, naku, eh, kasi
<laughs> Nakikinig asawa ko niyan baka batukan ako niyan.
<laughs>
<laughs> Pero yun,
Baka siya'y matuksong batukan ka.
Oo nga, eh, sabi, "Pinagsasabi mo, pak."
'Di ba? Oo, mga gano'n 'di ba?
<laughs> Oh, oo nga.
Pak, boom, kaboom. <laughs> Oo.
Ayun, yung tukso number 2 ko is alam mo hindi tukso siya a few weeks ago, yung parang kaysa may yung gawa ko ng something productive, let's say go to the gym, maglinis ng bahay, natutukso ako manood na lang, Netflix and chill, 'di ba?
Oh my God.
Yeah, parang, "Oh, ang ganda ng palabas na 'to, panoorin ko nga muna yung isang episode." Oh, guess what, nasa tapos mo na yung season 1 tapos na yung araw. <chuckles> 'Di ba?
Oo, 'no.
Yun ang tukso ko parang ano, entertainment.
Wala. Oh, so ang tawag po sa, tukso na 'yan kuwan 'yan, procrastination.
Galing mo!
Tama ba?
<laughs> Kaysa magwalis ako sa bahay or mag-mop 'no, eh, biglang, "Anong nangyari sa ganito, next episode 'no?"
Wala, oo.
Parang nawala na tuloy ang ano mo, yung productive day mo.
Ayun. Speaking of that, ayan din yung pangatlo ko.
Uh-huh. Oh, so yun yung pangatlo mo, okey.
Oo, so nanonood kami ng doggy ko ng ano, binubuksan ko yung mga YouTube ganyan.
Ng? Oh, okey.
Ayun na maghapon kami dun tapos ayun, oo, dalawa na ho kaming tukso ngayon sa pag, wa-waste ng time na imbes na mag-vacuum, ako sa bahay, wala na ho.
So, dalawa na kayo natutukso ngayon. <laughs> Oo. Yeah. Yeah. Oo.
Kinalimutan ko na ho yun kasi parang, kasi 'di ba kapag may dog ka gusto tine-train mo kasi pina-potty train mo, iihi siya, magpo-poop siya, dapat talaga naka-schedule 'yan.
Uh-huh. Yeah.
So, kung may mga gagawin kang mga ibang bagay hindi mo na magagawa, eh, tsaka 'yan dapat talaga on the dot na magtu-2 hours 'yan.
Mhm.
So kapagka ganyan, hindi mo nakukumpleto yung tulog mo, pagod ka, tinatamad ka, kaya ayun ang nangyayari, hindi mo na nagagawa yung ibang bagay.
Yeah. Tama, tama.
How about tukso number 4?
4 na ba ako or 3? Nakalimutan ko na.
Hindi, pangatlo, kasi yung pangatlo mo, 'di ba?
Pangatlo na ako. Ay, yung una ko food then Netflix and chill.
Tama ba? Ay <laughs> oh, shoot.
Oh, so ikaw niya 4, ako 3. Oh, ito yung sa akin, yung 3 is, alam mo yung eBay, nag-eBay ka pa ba?
Oh, sige, sige, 3, 3, 3 pala, sorry. Dalang na, eh, wala na rin akong ano.
Yeah. Yung sa eBay ho, mostly they sell yung mga, may mga brand new naman yun, but then it's like second-hand stuff, di ba? Or something na hindi mo na, out of the ordinary. Let's say mga collectible, ganyan.
Oo, na hindi mo basta-basta mabibili sa store na makikita mo lang sa mga gano'ng sites, 'di ba?
Yes. Yeah. So ako, nag-eBay ako, na, nakita mo naman yung man cave ko, di ba? Yung sala ko, Patrick.
Mm.
Mahilig ako sa mga collectibles, kumbaga.
Oo. Correct, oo, na ang dami nga, eh.
Ah, sakto lang, hindi man sobrang dami.
Mm.
Pero ano, mahilig ako sa mga ano, memorabilia na pinirmahan.
Mhm.
So ngayon, na-addict ako sa kakabid. <laughs> Alam mo yun?
Oh, shit.
So ngayon, parang in the last week, nakapag-bid ako. Basketball man ho ito, mga basketball memorabilia ho. Parang nakabid ako ng at least up 3 or 4.
Gastos 'yan kapag may bidding na ganyan, ah.
Gastos nga. So, rookie mistake dahil nga kailangan ko magtipid eh, napapadpad dun yung <laughs> ano ko.
Mm. Eh, wala, eh, oo.
Kaya galit na galit din yung ano ko.
Dun ka natutukso sa pagbili.
Yeah. Ayun yun, tukso ang pagbili sa mga faves ko, yung mga memorabilia. Yun. Dapat to, kaysa ipunin ko yung pera, eh, yan na. <laughs> Napapadpad yun.
Wala, natuksong gumastos si Aves.
Yeah. Pero kasi nakaka-proud lang pag sa man cave mo, oh, may ganito ka, pinirmahan niya, no, di ba?
<laughs> Oo, 'di ba?
Yeah. Then may certificate of authenticity pa, mga ganun.
Oo, correct 'yan na Oo. Tsaka ayun yung bagay na makakapagpasaya rin sa'yo na you know oo, kasi nga 'di ba it's one of a kind, hindi ka basta-basta makakahanap ng gano'n kaya kaya nga siya ho kinokolekta.
When you see it, yeah. Yeah. Ikaw, Patrick, may ganun ka bang bagay na kinokollect or wala naman?
Yung mga sign na ganyan na mga ano, wala.
Yeah, wala.
Pero ang kinokolekta ko kasi yung mga ano, yung mga cologne, mga fragrances, gano'n.
Yeah. Oh, yeah. Yeah, like what we talked sa isang episode, ano?
So oo, yeah, kung hindi niyo pa po napapakinggan yun, pakinggan niyo na ho para ano, magkaroon kayo ng idea kung papaano mamili ng scent, 'di ba?
Yeah, mga pabango. Yeah. Yeah, totoo. Yeah. Yeah. Di pa ako kami nakagawa ng part 2 nun eh. Di ba?
Oo nga, eh.
Ayun. So, ano yung 4 mo? TUKSO 4.
Well, etong TUKSO 4 po na 'to, ang tagal ko na ho 'tong ano, like mga siguro years na, na natutukso akong maghihilata nang maghilata sa kama.
Yeah. Aha.
Wala na talagang workout, wala na ho, I think kasi siguro kapag night shift ka, parang tingin mo hindi hindi normal sa'yo yung gano'ng ano, eh, na parang palagi tingin ko lang, parang palagi kang pagod, parang nakakatamad na lumabas.
Maglupasay sa kama, no? <laughs> Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
So, dun na lang po ako sa kama na nahihiga na lang ako dun pagkatapos, manonood ng TV hanggang hanggang sa makatulog.
Hanggang lumipas yung oras, gabi na naman.
Hanggang sa wala wala ka na ho na nagawa. So, parang natukso ka na lang na ano, na na mag-waste ng time, ng walang nangyayari sa'yo.
Yeah, yeah. Totoo. I don't know, it's like because ako hindi talaga ako night shift person. Pero nag-night shift ako for almost like a year, more than a year now.
Mm.
Pero parang yung feeling na kasi parang hindi ba nararamdaman yung moments na dahil gising ka sa gabi parang medyo depressed mood?
Parang ngang gano'n, eh, 'no? Hindi ba masama yun?
'Di ba 'no, parang gano'n. I know, 'di ba? Parang nafi-feel mo na, shit, parang tulog na lahat kumbaga. Parang, anong ginagawa ko, ba't gising ako?
Oo. Correct. Iniisip ko nga na ganyan, tama ba 'tong ganitong ano, parang oo, hindi.
So, hindi pala ako nag-iisa.
Yung ba parang kung ano ka, parang low energy ka na, gano'n.
<laughs> Yeah. Yeah. Low energy at the same time na ito, nakakalungkot siya minsan there's like a moment of kalungkutan na depressed ka.
Oo, well, tama ba yung ginagawa natin na nagna-night shift tayo?
Ah, I mean honestly sa ano, as a healthy person maganda sana yung day shift ka, eh, 'di ba?
Or ano, or dapat ba lumipat na tayo sa day shift, o papaano ba? Mhm.
Pero I think night shift, you'll find a way. Siguro kailangan mo lang talaga na may gagawin.
Mm, correct.
Kamukha sa day off kahit na tinatamad ka sa bahay, if like pwede ka lumabas with friends, I would recommend doing it.
Oo, well kapag naman paminsan-minsan, yeah.
Yeah, 'di ba?
Ang problema kasi nga di kapagka nga night shift ka, hindi ba?
Yeah.
So, during the day tulog ka. So, kapagka naman, gabi na, gising ka, wala ka na ring mapuntahan nun.
Yeah. Yeah.
Alam mo yun? Parang
That's why yeah, kaya siguro dapat maki-bond ka sa mga kamukha mong night shift, 'di ba?
Oo.
Kasi sila yung gising, eh.
Oh, sabagay.
Alam mo yun?
Oo.
Kaya yun sa Lunes maganda <chuckles> Kakaba-kaba.
Sabagay. Ah, sa Lunes oo, magka-kava po kami.
<chuckles>
Kung hindi niyo pa po na ano 'yan, i-search niyo, kava drink, Kava, right?
I-search na yun. Yeah. Yeah, it's nothing illegal, it's totally na pwede mong gamitin.
Oo. I mean, baka pwedeng maging illegal in the future, who knows?
Yeah. In the future, yeah. <laughs> Pero hindi ho siya parang unhealthy na alam mo yun?
Oo. Oo.
It's just for fun, for kicks, parang gano'n.
Aves, wala ba tayong tukso na medyo, exciting na medyo ano?
Something. So ako 'no, siguro hanggang tukso number 3 lang ako kasi wala na akong maisip na tukso talaga. Boring akong tao nowadays. Pero why don't we talk about, let's say, a tukso, hindi sa atin, it's not applicable to us, but could be applicable to someone else or other people.
Okey. Yung tipikal na tukso.
Typical na tukso na alam mo na yan.
Oo, papaano ba yung mga tipikal na tukso, ikaw?
So ano yan, diyan na yung ano, pag-ibig or infatuation.
Affair?
'Di ba?
Masyado mo namang inano.
Infatuation.
Magkuha na tayo agad sa ano, hindi, hindi pupunta na tayo agad sa affair.
Empacho. <laughs> Ano ba yan? Affair, oo, affair na agad ano?
<laughs> Jump na agad, eh, oo.
Oo, and let's say ito, well yun yung ano, eh, when you hear tukso kasi sa Pilipinas, mga Pinoy, tukso which mean alam mo na nangaliwa ang tao. 'Di ba gano'n?
Oo, tukso na makamundo, 'di ba?
Makamundo, yeah. So, ano yung tipikal na paano yung tukso na yun?
Oo. Well, eto yung napapansin ko sa ano, na nandito sa work, naku, sasabihin ba natin 'to?
It's yeah. <laughs> Wag wag hindi man sa work pero parang in general kumbaga.
Hindi. Ay hindi, hindi, well, hindi, okey.
Yeah.
Doon po sa last work.
I mean, it could be at work, but we're not saying sa work siya, 'di ba?
No, no, no here.
Parang gano'n.
Dun po sa past workplace ko, except po dito sa pinapasukan ko kasi puro mababait dito, eh.
Ah, okey. Yeah. Yeah, oh, tama, tama, yeah.
<laughs> Ayun, ay naku, puro boring wala, naku, hindi ho dito wala ho kayong makikita na may asawa na pumapatol pa sa iba, wala, wala, wala hong ganyan.
<laughs> Boring dito. <laughs> Ano. <laughs> Wala, wala naman, yeah.
Pero dun sa last, ano po namin sa mga last week, sa mga previous ano ko, grabe meron ng asawa, anak, papatol pa sa iba.
<chuckles> Oo. Damn.
Alam mo yun, yung para bang
Yeah. Parang them, pero it could be us in that position, 'di ba? It's like anyone could be, you know?
Correct, oo. Eh because it's tukso, 'di ba?
Yeah, I mean, anyone's susceptible.
So
I mean, eh, I'm not gonna say lahat merong hindi, pero most of us alam niyo sa sarili niyan. <chuckles>
Galing mo!
kaya nga lang, ang problema kasi, parang masyadong common dito yung gano'ng klaseng ano, na hindi na siya tukso na yung parang lifestyle na siya, eh.
Yeah. Yeah, it could be a yeah, yung masakit pa dito is like, alam ko na medyo when you say tukso parang lalaki yan.
'Di ba?
Parang let's say may asawa yung lalaki then biglang matutukso sa ibang babae, kahit may asawa na.
Mhm.
Pero it could be vice versa.
Oo, eh, hindi ba nga, you know.
Babae, 'di ba? May kilala akong ganyan, hindi ko sasabi kung sino pero <laughs> may gano'n.
Pagkatapos 'di ba nung ano, sa.
Basta yun yun. <chuckles> Oo, oo, hanggang dun na lang.
Meron akong bunga yung nangyari pero hanggang dun na lang yun, okey next. <laughs>
Basically, it's like mag-asawa kayo then nakakita ka ng someone more appealing, something that you probably didn't see sa asawa mo or something, yeah, or something you used to have na nawala na, nawala yung spark.
Oo. Parang naging curious ka siguro, 'di ba? Pagkatapos ngayon nagkaroon ka ng ano, chance na ano, oo.
Yeah. Alam mo yun, yung para sigurong yung which alam natin sa mga movies or siguro experience is let's say na-boring ka sa isang relationship.
Mhm.
Hindi ba parang na-miss mo ang may thrill?
Naghanap pa ng excitement.
'Di ba? Yun ang tukso.
Sa pamamagitan ng ibang tao.
Oo.
<laughs>
Parang kaysa tukso layuan mo ko, tukso lapit na.
Hmm, lumapit ka pa, 'di ba?
<chuckles> Lumapit ka pa. <chuckles>
Hindi siya nagpalayo, eh, nilapitan mo pa, itinodo mo pa, nagkabunga.
Oo. Oo. And yun <chuckles> nagkabunga, eh, 'no? And the thing is though, alam mo, parang it's never gonna end well.
Anyway.
Alam mo
It's always like that, it's always the case.
kumbaga simpleng analogy lang, yung ano, mga moths. Ay yung ilaw, they're so parang ano, parang attracted sa ilaw na tukso yan, shit.
Oh, yes. Oo.
Pero 'pag lumapit ka na, deads.
Oo, sunog ka na, patay ka na, yeah.
<chuckles> Zapped ka na, yeah. 'Di ba, at the end of the day, it happens pero it's part of ano, yung human, ganun talaga yung ano, yung tukso is part of life.
Mhm. Mm, correct. You know.
<chuckles> Tukso is life.
Yeah. Kaya nga lang, kung, sigurong, malakas yung pagmamahal mo sa partner mo gano'n, malaki ang takot mo sa Diyos, hindi mo siguro gagawin yun, 'di ba?
Yeah. No, that's why, yeah, tama, tama. That's why I said like, most of us, pero hindi lahat, hindi lahat.
Most pero hindi lahat. Correct, yeah.
Yeah. So, ako nandun ako sa hindi lahat. <laughs> Finger ano basta yun yung goal dapat lahat ng mag-asawa, 'di ba?
Oo. Oo.
Because, no one's perfect. Pero you can try to be perfect though, you know?
Mhm. Here, anong klase ng tukso ang nai-experience ng lahat ng tao?
I mean siguro yun din yun, 'di ba? Yung parang desire.
Oo, yeah, but, is there like a common tukso na parang naging kuwan na lang siya, parang naging oo, like yung hindi Each individual, ginagawa 'tong tukso na 'to?
Yeah, oo. Parang lahat ginagawa na lang. Mhm. Ano ba 'yan, hmm. Kasi I could think of a lot, like ako pagkain, I think anyone talaga matutukso sa pagkain, alam mo 'yun?
Oo nga, sabagay.
Yeah, pero ano ba yung sa'yo baka medyo mas ano, mas may tama ka.
Different ba? Ay!
<laughs> Baka mas may tama ka, 'di ba?
<laughs>
<laughs>
Actually, iniisip ko rin po kasi yung pagkain, eh.
But
Like especially, kapagka po hindi siya healthy, doon pa tayo talaga masyadong ano, lumalapit like yung, like yung mga hindi healthing food na mga fried food, ganyan.
yeah. Yeah. Mhm. Yeah.
Na, talagang kapagka po yung pagod na po kayo and then, you're tired, you're hungry na para bang you wanna feel good na para bang kahit hindi healthy yung food na yun, madadala ka na sa tukso kasi gusto hinahanap ng katawan mo, eh.
Uh-huh. Go for it. No, yeah, tama ka. Yeah.
Alam mo yun?
Alam mo yung for example, let's say kunwari diabetic or hypertensive, pero yun nga yung masarap kasi ang bawal.
Oo.
Yes! Yes! Yes!
Oo.
<chuckles> 'Di ba?
<laughs> Oo.
Masarap ang bawal. It could be applied to food or anything else, gano'n din.
Mhm. Yeah.
Kakatukso tuloy kumain ulit. <laughs>
Mag-comment ho kayo kung anong klaseng tukso ang ano niyo.
Ano, anong klaseng tukso ang ano niyo, ang hilig niyo?
Oo.
Mga anonymous na lang para <laughs> Oo.
Oo. Ano <laughs> hindi po namin kayo ija-judge, sige.
Dear Patrick, <laughs> natukso ho ako kagabi.
<laughs> <chuckles> Anong ginawa mo?
<laughs> 'Di ba? 'Di ba?
<laughs>
Yung mga pero mas matukso yung drugs, 'yan.
Mm.
Kawawa naman yung mga gano'n.
Okey.
At
<laughs> Ba't naman pinagtawanan na hindi, hindi ho, sorry, sorry.
I know. Hindi, at the end of the day ho kasi, let's say, maawa kayo sa mga natukso na napahamak, at the end of the day, it's their choice.
Oo, tsaka hindi lang ano, hindi lang yung sarili niyo sinisira niyo 'pag nag-drugs kayo.
Tukso is a choice, 'di ba?
Pati yung family niyo, yung mga taong nakapaligid sa inyo, yung career niyo, masisira 'pag nagpatukso kayo sa drugs.
Yes. Totoo. Oo naman, yeah.
Mhm.
Pero yun, hopefully natukso kayo at pinakinggan niyo kami <chuckles> ng ano, walang kabuluhan na naman.
Oo. Yeah, alam niyo naman kwentuhan lang 'to, walang personalan as always.
<laughs> Oo, kwentuhan lang tsaka tuksuhan lang.
Oo, tuksuhan.
<laughs> Tuksuhan lang.
<laughs> Oo.
Ayun ho. We'll see you guys next time. Bye-bye.
Bye.